Aw, animals.
Australian na lalaking goose hunter nilabanan ng isang buwaya sa pamamagitan ng pag-wrestling at pagtusok sa mata ng malaking hayop. Ang 20-year-old na si Stephen Moreen ay nakipag-inuman habang nag-hunting ng mga geese kasama ang kanyang kapatid sa Northern Territory Biyernes noong isang linggo. Nang nagpunta siya sa tubig na umabot sa kanyang bewang para kunin ang ilan sa mga ibon na kanyang nabaril, tumalon sa kanya ang isang 2-meter long na buwaya na hinatak ang kanyang kanang braso. Nagsagawa ng death roll ang buwaya pero buti na lang at nasa ilalim sila ng tubig at nakita ni Moreen ang mata ng buwaya. Kaya dumiretso siya sa mata para masaktan ang buwaya. Napakawalan ng buwaya si Moreen at lumangoy paahon at nabaril ito ng kapatid ni Moreen. Habang hinihintay na dumating ang ambulansya ay uminom ng beer si Moreen para medyo mamanhid ang sakit na kanyang nararamdaman. Ayon kay Moreen, nasugat siya sa likod at sa braso. Nawalan siya ng kaunting balat at nagkaroon ng dalawa o tatlong butas sa katawan.